Hello, good afternoon mga ka-relate. Kumusta ang lahat mga kabayan? Sana'y okay lang tayo, ano? Ayan, at tayo'y papasok na naman, night shift. Shout out dyan sa aking mga kababayan dito sa Saudi Riyadh. At sa lahat ng O F W, saan man tayo naroroon, tayo mag-iingat mga kabayan, ha? Dahil may mga mahal tayo sa buhay na naghihintay sa Pilipinas, okay? Ayan. Nandito pa tayo sa accommodation, naghihintay pa ng oras para umalis ang ating service na bus papuntang site. Siguro sa mga oras na ito mga kabayan, kumakain na tayo ng mga kubos, ano? <laughs> Ako'y tapos na kumain ng kubos. Tapos chai.